Talk to Papa.
Ito na, ito na. Isasalang na natin, mainit-init pa.
Hello?
Hello po.
Magandang umaga. Anong pangalan mo, pare Koy?
Tawagin niyo na lang po sa pangalang Mark.
Si Mark.
Mark. Ah, sige. Wag Marky kasi ako.
Wag Mark, oo.
Pan ka na lang, Marlon.
Marlon. <chuckles> Kay Marlon.
<laughs> Marlon, okay lang.
Okay po.
Ah, sige, Marlon, kasama si Papa Marky at saka si Papa Ace. Balita namin, problemado ka daw.
Eh, magtatanong lang po ako tungkol po kasi sa, ano, may problema po kasi tungkol sa amo namin dati, pinapasukan po namin dati.
Ano bang trabaho mo?
Ay.
Ang trabaho ko po kasi dati, construction worker, hanggang ngayon po.
Mm.
Ngayon po, may ano po kami, may patay po kami, patay po yung kapatid ko.
Construction. Ano, iba na?
Mm.
Tapos, ayaw po nila kaming pauwiin.
Oh.
Ay, bakit daw?
Uy. Oo.
Eh, hindi ko po alam.
Ah, kayo ba ay stay in? Parang ganon.
Yes po.
Ah, okay. So mga ilang, if ever uuwi, saan ka uuwi?
Dasmariñas po.
Ah, nandito ka sa Metro Manila.
Yes po.
Oh.
Ah, wala ba kayong day off?
Wala po.
So kahit linggo nagtatrabaho kayo.
Hala.
Opo.
Ay, ang dami mo na sigurong ipon.
<chuckles>
Wala po maipon eh. Lahat po pinapadala ko kasi sa nanay ko.
Ah, mabuting bata itong batang ito ah. Kaso, kailan pa namatay yung kapatid mo?
Anong nangyari?
Nung Sabado po ng gabi,
Hmm.
leukemia po.
Ah, okay. So, ngayon, plano mo, mga ilang araw ka naman if ever uwi ka.
Hanggang mailibing lang po sana mamayang hapon eh.
Ah.
Tapos hindi ka, sus ko, mamaya na yung libing, hindi ba pinayagan?
Opo.
Ano daw sabi sa'yo? Bakit daw hindi pinayagan?
Eh, sabi marami daw pong trabaho eh.
Ah, grabe naman.
Oh, pero parang ano na, parang mali naman. Mali naman kapagka yung reason ay ano na, ganito.
Oo. Babalik naman.
Oo.
Oo. May namatay, nakamag-anak.
Yes.
Wala itong day off, sus ko. Papakitawag po ng HR.
<chuckles>
<laughs> HR. Wag kunting konsiderasyon naman.
Oo.
Nagtatrabaho naman po ang mga ito. Ito po yung mga physical yung trabaho, pare ko eh.
Totoo.
Tapos ito, namatayan po ng kamag-anak. Bakit hindi nyo naman po pagbigyan?
Hindi naman basta-basta ano, eh, basta lang na uuwi. Kasi yung reason naman ay talagang kailangan, oo, kailangan niyang umuwi kasi nawalan siya ng mahal sa buhay.
Valid. Ah, okay. At saka, ikaw ba, eh, halimbawa, ikaw ba ay natatakot na kapag halimbawa umalis ka, pagbalik mo wala ka ng trabaho, ganon?
Oo.
Opo.
Ah, okay. Kasi naalala ko yung pinsan ko.
Mm.
Siya ay nasa Dubai.
Okey.
Tapos yung dad niya ay namatay.
Mm.
So ngayon, hindi siya nakapunta dun sa lamay.
Oh.
Kasi maintindihan ko yun kasi malayo yun.
Malayo, oo.
Kung biglaan yung pagkamatay, hindi naman agad-agad makakakuha ng ticket.
True.
Makakapag-schedule ng flight.
Mm.
May mga tipong ganyan eh.
Pero ikaw, nandito ka lang sa Metro Manila tapos Dasma ka lang pupunta.
Mm.
'Di ba parang mabilis lang sana, eh.
Sus Mariosep naman, oh.
So ano daw ang reason? Bakit daw hindi ka pinapayagan? Dahil lang sa may maraming gagawin?
Trabaho daw.
Yun nga po yung gusto ko itanong kung valid po ba yung reason na marami pong trabaho kaya po ayaw kaming pauwiin.
Sus ko. Ang tawag, alam mo, tawag dito, work-life and balance. Sa mga pagkakataong tulad nito, wala ka nang day off.
Oo.
Itong mga emergency na pagkakataon na may namatay, na may nagkasakit, hindi papayagan.
Hindi ka ba papayagan? Mali.
Ito yung mga red flag, no, sa mga kumpanya.
Mm.
Okay. Balikan ka namin mamaya, ha?
Opo.
Okey, naku.
Okay, nako.
Mga kapuso, mga kabarangay, kapag ganito naman na yung reason tapos nagpaalam sa inyong EMPLEYADO niyo, payagan niyo naman. Sobrang valid naman ito.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Tapos kasi mamaya, ililibing na yung kapatid niya tapos wala siya dun. Kung sa inyo kaya mangyari, 'di ba?
Mm.
O pwede namang sa inyo mangyari pero kung wala kayong pagpapahalaga sa mga kamag-anak niyo, sa mga kapatid niyo, baka kayo yun. Pero hindi po lahat kasi ng tao katulad niyo.
Mm. Tama. Oh, mga kapuso, ay tinawagan ko po ang isa kong kaibigan na nasa HR.
Mm. Oo.
Eh, kasi HR na department itong mga ganitong mga bagay eh.
Mm.
Ang sabi niya, depende daw sa policy ng, ang unang kailangan mo malaman, ano ba yung status mo sa kumpanya.
Oo. Yes.
It's either regular ka ba, talent ka ba, project-based ka ba?
Mm. Mm.
Yung mga tipong ganyan. Tapos, alamin mo yung policy ng kumpanya regarding about doon sa leave, sa absences, doon sa day off, yung mga ganyang bagay ang importante bago ka pumapasok ng isang trabaho.
Mm. Yes, kailangan alam niyo yun. Hindi kayo basta-basta nagtatrabaho, sabak ng sabak.
Oo.
Yung iba hindi nila binabasa kung ano yung nakasulat dun. Minsan may mga kontrata.
Mm.
Importante po na binabasa niyo yun, ha.
Tapos, if ever may lamay or may namatay, may mga kumpanya na binibigyan ka ng 5 araw with pay.
Ah, oo.
Kung ikaw ay regular.
Mm. Pero 'pag hindi ka regular?
Absent.
<chuckles>
<laughs> Absent ka. No pay. Kaya nga, depende yan sa policy ng kumpanya.
Oo. Oo.
Merong 15 days na leave na pwede mong magamit with pay yon.
Mm. Wow.
Naubos mo na ba yung sayo?
Hindi pa, oo.
Hindi pa? Ah, okay.
Meron pa ako siguro mga ano pa, mga 13.
Mga
<laughs>
Mga 13. Okay, update natin.
Oo. Ay, oo, last time kasi 'di ba?
Mamaya bababa tayo. Last time ano?
Oo, last year ubos na pala, abonado pa. <laughs> Kakatakot, oo.
So, yung mga tipong ganyan. Pero, kumbaga, itong usapin na ito, eh, hindi na lang ito policy ba ng kumpanya, pare koy? Ang usapin na ito ay usaping makatao ka ba?
Oo. Yan!
Diba?
Kasi yung 'di ba super duper valid kasi yung ano niya, excuse niya para hindi makapasok sa work. Kumbaga isang araw lang o dalawang araw yung hinihingi, hindi naman forever.
Mm. Oo. Oo. Sus ko, sa 5 araw na lamay, isang araw na lang makikipaglibing na lang. Bakit hindi naman natin po mapagbigyan?
Oo.
Itong tao na ito ay maayos na nagtatrabaho.
Naku po. True.
Diba? Hindi na nga siya nagpaalam ng 5 araw sa paglilibing na lang.
Mm. True.
Kumbaga, konti namang pagiging makatao.
Konsiderasyon, oo.
Ano bang kumpanya ito?
<chuckles>
Ha? Kahit saan mo anggulo tingnan ha? Mali ha?
Very wrong.
Kayo talaga, don't worry.
Oo.
Yung kwan na lang, yung kapatid na lang niya pupunta doon sa mga boss niya at ipagpapaalam ka.
At saka pamilya niya kasi yun, eh, hindi naman ito pwede siguro hindi payagan na kasi meron din naman akong ano, parang kamag-anak, oo, parang pinsan hindi din pinayagan.
Mm. Mm. Ah, okay.
Oh, kasi marami ding trabaho, parang gano'n.
Oo.
Pero ito kapatid, 'di ba?
Mm.
Basta kabilong sa pamilya, sa inyong pamilya parang ang sakit, 'di ba, bilang kapatid mo yun.
Oo. Pero alam mo ba, may kakilala ko dati, naubos na yung angkan.
Oo. Hala, tapos?
Sabi, naubos na, kalilib.
Hindi siya umate ah.
Kalilib. Ang sabi ng boss, oh ano, may natitira pa ba sa angkan nyo?
Kaka-leave, oo. May kamag-anak ka pa ba? <laughs>
<laughs> Ultimo, tiyuhin niya. Kumpare ng tiyuhin niya, ipinagpaalam.
Oo, hala siya.
Sko, anyways, nakibalik natin ang ating bida, pare koy.
Hello po.
Oh, nakakalungkot na ganyan ang kumpanya na yung pinagtatrabahuhan. Di ba? Kaya nga nasabi namin, usaping makatao na lamang.
Oo, may contract ba kayo diyan, like may kontrata?
Hindi ko po alam po yun sa ano namin, engineer.
Paano ka napasok diyan? Paano ka pinapasweldo?
Kumbaga,
Pag ano po, pagkalinggo po, pag pumupunta lang po dito, pagpapasweldo,
May mga pinirmahan ba kayo diyan?
wala po eh.
ay siya, eh, importante ang trabaho sa mga ganitong pagkakataon.
Oo.
At least kahit paano, alam mo na yung kalakaran dyan sa kumpanya na yung pinagtatrabahuhan.
Oo.
Wala silang pakialam sa ilang mga bagay, basta magtrabaho ka lang matapos mo yung trabaho. Nasa sayo na lang yan.
Mm.
If ever you will stay or not, okay?
Yes, pwede kang umalis ngayon na, sabihin mo, "No, I can't do this anymore.
Yeah.
Sir, I'm so sorry.
Ito yung resignation ko.
You're so hard." Gano'n. <laughs>
Goodbye.
Goodbye. I can't take it anymore.
Yeah.
Charot.
Mm-hmm.
<laughs>
So, sino yung immediate na supervisor mo? Doon ka dapat magpaalam talaga.
Mm.
Siguro naman maiintindihan niya.
Yes.
No?
Pangalawang beses na po to, sir.
Pa?
Ha?
Pangalawang beses na po nangyari.
Naku, mauubos.
Paano
Sa lola ko po, ganun din.
Ah, okay. O sige. Siguro naman maintindihan ng if ever hindi ka pumunta doon, maintindihan ng pamilya mo yan. Kasi baka magtampo sa'yo kasi nga huling sandali na, hindi ka pa pumunta.
Mm.
Opo.
Oo. Hindi ko na lang kapag may day off, if ever hindi ka makahabol ngayon dahil importante sa iyong trabaho, puntahan mo yung puntod, bisitahin mo yung pamilya. No?
Opo.
Oo, pero ito, maling-mali ito ha.
Opo.
Oo.
Maling-mali ito. Isang araw na lang ang hinihingi. No?
Opo.
Okay. Pag may pagkakataon ka, pumunta ka ng dole.
Oo, dun magreklamo.
Ha?
Opo.
Oo.
<laughs> Okay, pag-pray mo na lang kahit papano, ha? O kaya, re-appeal mo uli.
Okay po.
Ngayon lang. Hindi na isang buong araw, oras na lang.
Oo, babalik din ako mamaya, ganun.
Ha?
Opo.
Okay.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.